Prof, nire-report mo ba ang mga kakampi mong random na pabuhat sa laro? Thank you for that wonderful question. Mamaya sasagutin natin ang tanong na yan. Pero bago ang lahat, ako nga pala si Professor Joseph. Hindi naman malakas, hindi rin magaling, pero mabait at humble lang tayo. At kung hindi ka pa nakafollow sa aking page, huwag ka na mahiya, i-follow mo na. Bago ko sagutin yung tanong kanina, kinakailangan mapanood nyo muna ang laro na to para maunawaan nyo kung ano ba talaga ang nangyari at kung ano yung isasagot ko doon. Early game, medyo nahihirapan ako dito dahil sobrang aggressive ng kalaban. Mahusay at maganda yung pinapakitang laro ng kalaban namin, samantalang yung kakampi namin okay naman sa umpisa pero medyo nag-struggle kami dito bandang kalagitnaan ng laro. Yung kakampi naming Layla dito sa gold lane, sobra siyang nahihirapan dahil dalawa o tatlo yung pumupunta dito, pero tutulungan namin siya at hindi namin siya papabayaan. Uubusin ko yung kalaban dito sa gold lane para kahit papaano makapag-farm si Layla at makabawi siya kasi kinakailangan namin siya mamaya sa late game. Tandaan nyo mga lods, kahit sobrang nahihirapan at baog na baog na yung gold laner nyo, kinakailangan nyo pa rin maniwala sa kanya. Tulungan nyo siya para magka-items siya. Kinakailangan natin magtiwala sa kakampi natin dahil ang larong Mobile Legends ay five v five. Hindi lang isang tao, hindi lang ikaw yung pwedeng magbuhat. Nagkaroon rin ako ng pagkakamali dito, hindi ko natansya at hindi tumama yung second skill ko kaya naparusahan ako. Kinakailangan natin mag-focus upang makabawi at makahabol tayo, pero wala na yung buff ko dito at alam naman natin na sobrang kailangan ni Hayabusa ng purple buff. Maganda yung pag-target namin dito sa marksman ng kalaban, pero yung kakampi naming Layla, tinatarget rin siya ng kalaban kaya ang dami niya ng death sa larong ito. Sinusubukan kong gawin lahat na makakaya ko upang makahabol kami kasi gusto ko talaga manalo at mabigyan ng stars ang mga kakampi kong random. Sa aggressiveness na pinapakita ng kalaban, sobrang nahihirapan talaga kami pero hindi talaga kami sumusuko sa labang ito. Isang bagay pa na napapansin ko dito, palag ng palag yung mga kakampi ko kahit lugi. Tignan nyo, napitas na naman si Layla pero hindi namin siya tinatrash talk. Nagfo-focus na lang ako dito at nag-aabang ng tama at perpektong pagkakataon, kaso alanganin dahil wala pa akong ultimate kaya nag-back na lang ako. Sumusubok rin ako gumawa ng pangarap at gusto ko sana ma-push dito yung bottom lane kaso nandito si Gatotkaca. Tandaan nyo mga lods, kapag assassin jungler kayo at maraming mobility yung hero nyo, mag-split push kayo kapag hindi nyo kaya makipagsabayan katulad nito. Kukuha tayo ng tore dahil hindi pa natin kayang lumaban ng sabayan five v five doon. Tore muna para kahit papaano may trade tayo. Magpupush muna ako at gagawa ng pangarap para kahit papaano makatulong ako sa team ko. Bilang jungler, malaki ang inaasahan sa akin ng mga kakampi ko. Kapag assassin jungler kayo, dapat hulihin nyo talaga yung mage o assassin o marksman ng kalaban dahil mga malalambot yan, walang palag sa'yo yan. Hindi na kinaya ng powers ko at Napakasakit talaga ng Gatotkaca. Yung Layla pinapasok niya sa loob. O, ayan o, tignan nyo naman ang lupit ng Gatotkaca. Natalo kami sa game na to at kung titignan natin yung resulta ng laban, tignan nyo mabuti. Ito ang naging resulta ng laban. Tanso yung Argus at yung Layla. Pero kung sasagutin natin itong tanong, ang masasabi ko lang dito, dapat hindi natin nire-report yung mga kakampi nating pabuhat kasi baka naglalag sila o kaya may ginagawa silang mas importante pero imbis na mag-A F K sila, eh pinagpatuloy na lang nila. At may mga naglalaro naman para mag-enjoy lang, wag natin silang husgahan. May mga pagkakataon rin naman na ganyan ang score ko at natatanso ako, pero ang alalahanin natin ay laro lang naman ang Mobile Legends. Dapat mag-enjoy lang tayo, wag natin trash talkin yung mga kakampi natin at wag natin sila i-report. Hindi natin alam, baka may pinagdadaanan sila kaya nag-underperform sila at gusto lang nila pansamantalang makalimot.